A resolution expressing support to the Honorable Senator Christopher Lawrence Bong T. Go. Whereas the good senator has been in public service, being the ubiquitous assistant of then President Rodrigo Roa Duterte, which earned him the moniker Ang Bisyo ay Magserbisyo.
Mga Vice Mayor, pareho naman tayo ng trabaho. Kami po ay senador, mambabatas tayo, kayo yung presiding officer. Huwag po kayo magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Pareho po ang trabaho natin, magserbisyo sa ating kapwa Pilipino. At malay nyo, kayo rin po ang maging senador ng bayang ito, maging mayor pagdating ng panahon, maging governor. Isa lang po ang maipapayo ko sa inyo at natutunan ko ito kay dating Pangulong Duterte noon. Mahalin po natin ang ating kapwa Pilipino. Hindi hindi po tayo magkakamali dyan. Tulungan po natin yung mga mahirap nating mga kababayan. Tulungan lang po tayo. Bukas po ang aking opisina para sa inyo lahat. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyo lahat. Dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos.